Iya po, parang papugi.
Yan, isang magandang umaga sa atin lahat mga ka-farmers for today's vlog. Yan, magsasabog na po sila ng palay mga ka-farmers. Ayan. So ito kahapon pa nilinang. Ito. Ay binasag. Kahapon pa binasag ito mga ka-farmers. Natuyuan. Sobrang lakas kasi ang tubig kahapon. Napigtas yung mga pilapil. Eh, medyo natuyuan siya. Lakas ng ulan kahapon. Ay nagkandatibag yung pilapil, yung mga bagong pilapil. Naigahan. Pero nagpaandar pa rin ng water pump. Guys, yung ating saging ano. Ayan guys, oh. Mga taba yung saging. Laki ng saging oh. Tampuhin. Ayan oh, may bago pa oh. Ay, si Butong. Sipag yan, Butong. Ayan, sabog lang po to. Ang variety ay 402.
Po.
Maganda pagbabad doon. Ha? Maganda. Ah, babad. Ha? Babad sa tubig. Maganda yan. Last ball. Tapos na sila magsabog. Last isang pitak. Ito. Yan, kalahating ektarya. Ito yung sinabugan nila. Si Butong. <laughs> Butong ang panalo.
Balance ke.